Matapos nga ang mga naging pasaring nito at mga pagbabanta kay Tito Sotto at Vic Sotto kung saan sinabi nga nitong ilalabas daw nito ang baho ng dalawang nasabing host. At ngayon, Anjo Yllana, si Jose Manalo naman ang binabanatan ngayon sa social media. Sa pinakabagong videong in-upload nga nito sa kanilang TikTok account, walang preno nga nitong bineltahan si Jose Manalo. Sa kanyang naging post, sinabi nga nito na si Jose Manalo daw ang isa sa pinakamayabang na host ngayon ng Eat Bulaga. At nabanggit pa nito na malamang ay trinabaho nga raw ni Jose Manalo ang pagkakatanggal nito sa Eat Bulaga. Bukod nga rito ay sari-sari pa ang mga pasabog na ibinulgar nito laban kay Jose Manalo. At para sa detalye ng buong pahayag nitong si Anjo Yllana, panoorin natin ang video na to.
Sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aaminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng L Q. O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng Eat Bulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay minsan nag-L Q kami, ay nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, ang ending, eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergin Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, nagkakaso na sila nung asawa niya dati. Naalala niyo yun, sila mag-asawa, nagbenta ng bangin.
Yeah, yeah, yeah. Sumalangit na yung kanyang asawa, alam ko, pumanaw na yun. Pero naalala nyo, may kaso yan, iiyak-iyak pa yan si Jose Manalo nun dahil umiiyak yan eh. Kasi kukulong na siya. Di ba? Mag-asawa, nagbenta ng bangin. Bangin. Walang lupa, bangin. Yan. May kaso yan nun eh. Hagilapin nyo na lang yung mga kaso niyan. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka ng... Anyway, naalala ko lang, naikwento ko lang sa inyo. Uh, isa yan sa sindikato yan, yung sa Manalo. Kita nyo, uh, wala makatrabaho sa labas niya kasi may masama ugali eh. At uh, yan, eh, happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh, ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talaga, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar, natatawa ako. Pero ano ha, paring Joey, paring Vic, habang kinakanta na iba na yung uh, lyrics ha, hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey. Paring Joey, paring Vic ha, Ta- okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang ha. Huwag niyo kong uh, sisiraan ha. Hmm, alam niyo na. Hmm? Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Uh, ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa, sa kantang lyrics. So, kay Mergin, Mergin, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and uh, good night everybody.
Sa dami nga ng mga binitawang paratang nitong si Anjo Yllana sa mga T V host ng Eat Bulaga ay mapapansing hindi nga ito pinapatulan ng mga binabanatan nitong host, lalo na si Tito Sotto na nauna na nga nitong kinall out sa mga nauna nitong post. Kung ang ibang host nga ng Eat Bulaga ay nananatiling tahimik sa mga banat nito, pero kabaliktaran nga ang naging reaksyon dito ni Allan K. At agad nga nitong sinagot ang isa sa mga naging post ni Anjo Yllana na plano nitong tumakbo sa politika. At narito nga ang detalye ng naging pahayag nitong si Allan K.
Nag-umigting ang usapan online matapos kumalat ang palitan ng pahayag nina Allan K at Anjo Yllana. Sa unang tingin, parang simpleng banggaan lang ng dalawang personalidad, pero habang tumatagal, mas nagiging malinaw na sumasalamin ito sa mas malalim na pagod at pagkadismaya ng mga Pilipino sa klase ng politika na paulit-ulit na lang nangyayari. Si Allan K, na kilalang komedyante at veteranong host mula sa Eat Bulaga, ay higit tatlong dekada nang nasa industriya. Sanay siyang humarap sa iba't ibang uri ng tao, kaya madalas ay mabilis niyang nararamdaman ang pulso ng masa. Kilala rin siya sa pagiging prangka at hindi matinag kapag may opinyon siyang gustong ipahayag. Sa kabilang banda, si Anjo Yllana ay isang aktor, T V host at dating politiko. Matagal na rin siyang nasa showbiz at minsan nang nakapasok sa local government bilang konsehal at vice mayor. Kaya nang ianunsyo niya na gusto niyang tumakbo bilang senador, hindi na bago ang ideya ng isang artista na pumapasok sa mas mataas na posisyon. Pero ang nakatawag pansin ay ang bigat ng pahayag ni Anjo. Buong kumpiyansa niyang sinabi na kapag siya ay nanalo, mababawasan ng isang magnanakaw sa Senado at madaragdagan ng isang honest na senador. Parang hamon, parang may pinatatamaan, at parang sinasabing siya ang sagot sa problema. Ito ang linya na agad kinuwestiyon at pinatikos ng marami, kabilang si Allan K. Hindi nagpatumpik-tumpik si Allan K. Diretsong sagot ang binitawan niya. Huwag ka nang dumagdag sa sakit ng ulo ng mga Pilipino. Maikli lang, pero sapat para umikot sa social media. Kasunod nito, pinaliwanag niyang hindi lahat ng artista dapat tumakbo sa gobyerno, lalo na kung hindi sapat ang kaalaman at karanasan sa paggawa ng batas. Baka raw maging joke na naman ang Senado kung hindi magiging maingat ang mga botante. Sa hirap ng problema ng bansa ngayon, sabi niya, hindi na dapat nadaragdagan pa ang pasanin. Mabilis kumalat ang pahayag ni Allan K. Maraming netizens ang pumuri sa pagiging prangka niya, lalo na tila tumutugma ang sinabi niya sa nararamdaman ng marami. Pagod na ang mga tao sa mga kandidato na una ang pangalan bago ang kakayahan. Sa halip na simpleng intriga, naging mas malaking diskusyon ito tungkol sa kung sino ba talaga ang nararapat humawak ng mataas na posisyon sa gobyerno. Habang nagbabangayan ng opinyon online, mas malinaw namang lumitaw ang tanong na matagal nang umiikot sa isip ng mga botante. Sapat ba ang pagiging artista para maging senador? O panahon na para seryosuhin ng bansa ang pamantayan sa pagpili ng mga lider? Sa sagutang ito, nina Allan K. at Anjo Yllana, mukhang hindi lang pangalan ang nag-uumpugan, kundi ang panawagan ng mga Pilipino para sa mas matinong pamumuno. Sa dulo, ang sigalot na ito ay hindi lang simpleng palitan ng salita ng dalawang personalidad mula sa showbiz.
Isa itong paalala na habang papalapit ang eleksyon, mas nagiging mahalaga ang pagiging mapanuri at matalinong botante. Kung may dapat na maging malinaw sa lahat, iyon ay ang katotohanang hindi celebrity status ang magtatama sa mga problema ng bansa, kundi tunay na kakayahan, integridad at malasakit. Sa dami ng ingay na nag-uunahan sa atensyon ng publiko, ang huling salita ay malinaw. Nararapat lamang piliin ang mga lider na hindi magpapatawa sa Senado, kundi magpapagalaw nito sa direksyon ng totoong pagbabago.
At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.